Nakapagpasalamat ka na ba sa Diyos para sa lahat ng Kanyang ginawa sa iyong buhay? Halina't magpasalamat tayo ng sabay ngayon. Panginoong Jesus, ngayong araw, na may pusong puno ng pasasalamat, pinupuri kita para sa isa na namang panibagong araw ng buhay. Salamat po sa aking pamilya, Panginoon, sa bawat ngiti, bawat yakap, at sa pagmamahalan na aming pinagsasaluhan. Naway palagi naming maalala ang kahalagahan ng aming pagkakaisa na nagmumula sa iyo. Nagpapasalamat ako sa kalusugan na nagbibigay lakas upang magpatuloy kami sa aming paglalakbay at sa biyayang mabuhay at tamasahin ang mga kaloob mong pagpapala. Salamat po sa huni ng mga ibon, sa mga paruparong sumasayaw sa hangin, sa mga bulaklak na namumulaklak, sa kagandahan ng kalikasan na sumasalamin sa iyong kadakilaan. Naway huwag akong magsawang humanga sa lahat ng ito at araw-araw ay mapuspos ng pasasalamat ang aking puso para sa iyong mga nilikha. Salamat sa pang-araw-araw na tinapay na nagbibigay lakas at suporta sa aming mga pangangailangan. Salamat sa aking tahanan na nagsisilbing kanlungan at proteksyon para sa aming pamilya. Salamat din sa mga tunay na kaibigan, yaong nagpapasaya sa amin, sumusuporta sa panahon ng pagsubok at nagmamahal ng taus-puso. At salamat sa mga bagong tao na iyong inilalagay sa aking buhay, na madalas ay parang mga anghel na ipinadala mo upang gabayan at samahan kami. Lubos ang aking pasasalamat, minamahal kong Panginoong Jesus. Patuloy mo pong akayin ang aming mga hakbang at pagpalain ang aming landas ng pag-ibig, kapayapaan at kagalakan. Masaya at nagpapasalamat para sa lahat ng iyong kabutihan at kadakilaan. Amen.